Nandito naman tayo mga boss. Ito mga boss, meron tayong gawin. Gagawa tayong, kumbaga mga boss, ito yung lalagyan ng gamit ng drafting table. Kasi yung drafting table mga boss, tubular lang niya. Tapos yung top niya, yung 1/4 na glass. Tapos ang gawin natin mga boss, yung gawa tayo ng lapad ng 5 inches. Ito yung lalagyan sa mga gamit ng katulad ng drafting table, katulad ng mga basong inumin na tubig, at saka eraser, lapis, ballpen. Then sa itaas mga boss, meron halo lalagyan ng, kumbaga mga boss, yung baso nga adjustable, yung lalagyan ng mga gamit. Pag naka-slant yung table mga boss, hindi siya sasabay sa pag-slant, nakatayo lang siya para hindi malaglag yung gamit. Ito yung gawin natin mga boss. Ito yung mahogany. Itong mahogany mga boss, sobrang matanda na ito mga boss. Maganda na tignan yung grano ng kahoy. At saka lagyan natin ng varnish mga boss. Ito mga boss, medyo matigas siyang hatiin mga boss kasi yung mahogany natin nga ginagamit, sobrang, kumbaga mga boss, sobrang tanda na. Parang yung grano niya, yung parang maganda tignan mga boss, yung grano niya katulad dito mga boss. Makikita man ninyo mga boss. Din ito yung isa mga boss, yung 1/2 by 3/4 mga 1 and 3/4 mga boss. Ito yung stopper sa glass mga boss sa ibaba para hindi malaglag. Ito yung design ng drafting table mga boss. Ito lang yung dalawang parts mga boss yung pinagawa natin, yung stopper at saka yung lalagyan ng mga gamit. Itong yung stopper mga boss, yung haba niya mga boss, 30 inches at saka yung 1 and 3/4 by 1/2. Then ito namang lalagyan ng gamit mga boss, 1 inch by 5 inch and 24 inches. Nakita niyo mga boss, itong mahogany mga boss, maganda tignan yung grano niya. Pagkatapos mga boss, pagkatapos natin na na-fix yung sukat niya, gamitan natin ng papel liliha mga boss, yung grinder para pag layout natin, diretso-diretso na tayo mga boss pag layout.
Ito mga boss, butasan natin ito mga boss ng rectangular katulad nito ng layout natin mga boss. Ito yung butas, dyan ilalagay yung basong adjustable, yung sa gitna ilalagay yung pag slanting ng table mga boss, hindi siya sumasabay. Then ito mga boss, itong dalawang bilog, ito yung lalagyan ng, sabi ko mga boss, yung basong tubig. Ito mga boss, ang pagbutasan nito mga boss, ang gamit natin router para malinis tignan at saka madali mga boss, mahirapan tayo gamitan ng tigib. Itong router mga boss, sandali lang ito mga boss. Unahin lang natin yung apat na kanto mga boss para hindi tayo mahirapan. Then gamitan natin ng guide para sure yung marking natin mga boss nga hindi tayo lalagpas. Ito mga boss, meron ng guide. Ito yung diskarte mga boss nga hindi ka na mahirapan. Kailangan lagyan lang nimong guide yung stopper ng router para hindi siya hindi mo lumalagpas sa linalagay nating marking. Kailangan lang itong kailangan natin butasan mga boss kasi yung paglagay ng baso yung sa gitna para hindi malaglag. Yung adjustable nga baso mga boss. Hanggang dito lang mga boss. Maraming salamat mga boss. Abangan sa susunod mga boss. Follow, like and share mga boss. At saka subscribe sa my YouTube channel.